Masaya ka po dahil sa materyales pa lang ay kakaiba na.
Oh, madami.
Hindi ano eh, marami po tayong pagpipilian sa kanyang munting gawaan. Ito ay mga koleksyon. Mga koleksyon niya po ito na ibinabahagi lang din po sa atin.
Pero
Nakuha ko yung puso mo, kuya eh.
nagana lahat yan. Oh.
Mga koleksyon mo to na oo, na
Ginagamit pati. Good working na ipagtatrabaho mo siya.
yung materyales pa lang po, koleksyon na po agad ito. Pati yung kanyang mga kagamitan ay koleksyon niya. Pag gumawa po siya ng itak, mga kutsilyo ay, yun po, nababahagian niya tayo ng kanyang koleksyon. From Jesua Masias Collection to Creation. So ito no guys, magandang araw at
Ito ang anvil na isa.
nakakatuwa dito sa pandayan ni Bro Jesua sa napapasyal tayo. Siyempre tayo mga knife lover, gusto natin makita kung, alam niyo yon, kung saan, papaano ginagawa yung mga kutsilyo na meron tayo. So dito, nakakita ako ng madami. Ang daming gamit sa paggawa ng kutsilyo, pati mga materyales. Pero ko alam ha, kung papaano nakuha to ni Bro Jesua Masias.
Mga bulok na ito.
Bro, mga bulok ha.
Oh, mga bulok na po ito.
<laughs>
Mga talagang niluma na ng panahon.
Ay, grabe oh. Bro, ikwento mo sa amin yan, bro. Isa-isa, bro.
Ito po ay
Yan, ano yan, bro?
ito po yung binabagsak ng OB-10 nung World War 1942 na bomba.
Bomba.
Opo, pero gagawin po natin yung blade knife. Nakagawa na po ako nito noon. Hindi pa uso yung video-video niya, cellphone. Eh, nakakuha po ulit tayo, gagawa po ulit tayo para masampol natin sa iba nating kaibigan.
OB10, no? You know.
Pati ari din po, hindi pa po ako nakakagawa ng blade nito.
Yes. Ito naman, bro.
Ito, gagawin ko din po itong blade.
Anong tawag dyan, bro, ulit?
Alter shell po, bomb,
Alter shell ng bomb. So, Japan po yan, no?
bomba. Ah, hindi ko po alam kung Japan o US.
Ah, okay.
Wala naman po sigurong nakalagay eh, na marker.
Pero ang plano mo dyan, bro?
Gagawin ko po itong knife.
So, yan. For sure.
Oh, pero yung iba po, ito po ang ginagawa nilang anvil na pandayan.
Anvil, pandayan, no? Pampukpukan.
Opo.
Talaga? Makapal din to, bro, no?
Mabigat po yan. Halos si baka may 50 kilos ang isa.
50 kilos ang isa.
50. 50 kilos, mahigit.
Grabe, no? So, yan. Abangan natin. Mukhang gagawa siya ng alter shell ng bomba.
Bibili lang po tayo ng cutter.
Para mahiwa, no?
Jet cutter. Opo.
Mukhang matalas to, bro, ha?
Oh, magaling po ang bakal niya.
Iba yung talas niya na. O, may nakita ko dito mga bearing, housing bearing.
Ah, ayan po yung housing bearing na Gagawin ko ding blade.
Sa mga gusto, no, bro, no?
Opo, yung gustong gusto nilang materyales, sabihin niyo lang po kung ano.
Oh, housing bearing. Kuha nga tayo, bro. Yan, pakita mo sa kanila, bro. Yan. So sa may gusto, kursunada yung bearing, meron din dito kay bro. So merong may kanal, sa naghahanap ng may kanal, <laughs> pamosong may kanal, at syempre meron ding walang kanal. Ito bro, walang kanal.
Wala po.
Tama, oh.
Oh, tagilid. Ilang klase po kasi bearing.
Oh, ito walang kanal.
Ito, bearing din. Oh. Kapal niya.
Ay, parang ang ganda ng ano nito bro, ang talas oh.
Oh, eh, nadurog to. Itong binagsak eh, sadyang bearing.
Pero ang ganda nito bro ah.
Oo.
Diyan pa lang ulam na eh. Oh. Pero yan bro, maano no? Malutong no?
Malutong po ito, pero depende po sa subo.
Okay, nasa gumagawa naman talaga.
Oh, sa subo siya nagkakatalo. Pa pong molye ng kalesa na nagawa ko noon, mas malapad dito. Halos tatlong daliri ang lapad niya. Tapos ito na po ang sumunod. Ito po, molye din ng kalesa, eh, parang hindi pa masyadong luman-luma ito.
Oo, parang yan yung mga nasa, ano, yung nakikita natin dyan sa Luneta eh.
Bago, pero oh, ito 80s. Ito luma pa ito.
Ito luma.
Ito mga 17, 1800.
17, 18, no? Tapos ito na yung ginamit natin sa kutsilyo natin. Mga gamit na.
Yan, talagang galing yan sa kalesa. Pangkalesa yan.
Ay, ito pang kalesa talaga.
Oh, yan ang pangkalesa talaga.
Sapatos ng kalesa, ng kabayo talagang
Ibig sabihin, mga bulok na eh, talagang niluma na ng panahon yan.
Alam ng mga kolektor yan, bro. Alam ng mga kolektor yan, di ba?
Oh, itong mga yan.
Grabe, oh. At <laughs> ang kanyang anvil.
Ito ang masaya.
Grabe. Ilan yan, bro?
Ari po ay 80 kilos.
Grabe.
German anvil.
Sige nga, explain mo sa amin, bro. German anvil.
Apo, German anvil to. Ito baka mga 1800 din ito.
1800.
Ito naman po yung mas rare na anvil.
Ah, mas rare pa to, bro.
Oh, ito yung mouse hole na anvil.
Mouse hole? O ba't parang ano siya, bro? Hindi ganun.
Eh, ito po ay ibang bakal nito. Dito po kinopya ang mga anvil. Yung Haybadin dito kinopya.
Haybadin?
Oo, dito po nag-umpisa sa mouse hole ang anvil.
Okay, search ko yan. Mouse hole.
Oo, ito. Itong isang ito.
Pero yung tunog niya, bro, no?
Kakaiba.
Oo, plakda, no?
Oo.
Hindi ganun ka... Yan, yung isa, parang bell eh.
Ito.
Makalansing, pero ito, wala naman po.
Ito, anong date to, bro?
Ito po yung 1800. Pero, Oh, mas luma to.
1800. Talaga?
Mas una pa yan.
So, tansya mo mga anong year yan? Not kahit hindi eksakto.
Basta po siguro, basta mas una pa ito dito kay German.
Ah, okay. Okay.
Double horn.
Ang saya tignan nito, bro, ah.
Tagilid na. Sobrang hirap ng dinanas nito bago napapunta sa akin.
Grabe. Oo. So, hindi ko natatanungin, bro, kung paano mo na-score yan. O pyesa.
Naman, ito po, bago na to. Itong, Ito po, pedding house.
Pedding house. Pedding house.
Ito po ay PFP, eh, kaso, ano na, bago na po ito. Hindi ito sadyang vintage. Ito pong isa, ito vintage to na classic.
Okay. So, ang haba niyan, bro, ah.
Apo, ano ito? 37 inches.
Haba nito, 37 inches.
Colombian.
Colombian. Yun, oh.
Ano po ito?
Mga anong year yan, bro? Sa mga mahilig sa anvil yan.
Ito po, ano, mga 18 din. 1800.
1800.
Oo.
<laughs> Talaga naman.
Eh, talagang tiyempuhan ng pagbili po.
Ibang klase Ibang klase itong mama ng Alaminos Laguna. Hindi ko alam ang kanyang mga
Ito naman po eh, si Trinton.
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 Hindi ko po matandaan kung German o American anvil.
So dito sa labas mo, may limang anvil ka kaagad, ha?
Oh.
<laughs> Pero pa dun yung nasa loob mo.
Meron pa po akong nabentang anvil, tatlong piraso noon. Apat na anvil ang nabenta ko noon. Pero ngayon, nag-iipon pa po ulit ako ng anvil para mas nakakatuwa na maraming laruan.
<laughs> You know. So, ito naman, bro.
Ito po ay World War II na Wilton C3.
World War II na Wilton C3.
O, ito lang po eh, ano, re-restore ko pa tong Wilton na to.
Hindi pa siya functional ngayon.
Okay na po ito.
Ah, gumagana.
Nagagamit po. Eh, kaya lang eh, ayusin ko pa ito, tsaka ito, tanggalin ko tong spot na to.
Gato, no? Ang tindi.
Yung Swindon Vice na 1600 din ito.
1600?
Ano po?
Ibang klase, no?
17. Royal Navy to.
Royal Navy. Ganda.
360 degree na ikot siya.
So pati mga tools mo dito, bro, antique din eh. No?
Mahilig po tayo sa mga bulok na gamit. Pero natutuwa naman po ako.
<laughs>
Ito po, halos si antique na rin ito.
Oh.
Lancaster. Pero working po ito.
Bakit bro kaya? Anong ano mo?
Eh ano po, ito ang kasabay talaga ng forge ng anvil ng panday. Itong Lancaster na ito.
Ah, okay. Yan ang gamit ng mga nagpo-forge talaga.
Oh, at saka po yung wala tayo nun eh, leg vice eh. Ah, ito naman po yung reed.
Ibang klase, oh.
Reed 206. Ah, suwabe din po ito. Itong anvil na to. Ah, bench vice.
Bench vice.
Oh, kakaiba din po yan.
Ang bigat. Grabe, oh.
Pang machinist na po talaga.
<laughs>
Basta po ang gusto ko eh, mahilig ako sa kakaiba. Kahit maliit na bagay, gusto ko meron ako. Ito po yung ano, Savage, made in USA.
Savage. Made in USA.
From US po ito.
So,
Sa pangkarerang kabayo na pangkikil po sa kuko ng kabayo niya.
pangkarerang kabayo.
Ang kasabay po nito yung horseshoe at saka yung egg bar.
Ah, okay.
Mercury Deluxe.
Mercury Deluxe pa.
Pero okay pa po ito. Working po ito mga ito.
So, pwede rin siya bro gamiting materyales ng kutsilyo.
Oh, sa knife po. Yung ginawa ko pong isang knife na bura ko lang yung pinaka-logo niya na taga Baguio City, sir.
<laughs>
Salamat sa tiwala nyo, Scout Ranger ng Baguio City.
Yun. Shout out po. Shout out po, sir.
Salamat po sa tiwala nyo. Nandiyan naman po. Ito po ay Simon. US po ito.
Simon.
Oh, puro Simon po ang aking ano, ito, mga file. Ito naman po yung ating isang baby anvil na German.
Oh. Baby anvil. Diyos ko, kahit yan lang bro, makakagawa na ng madaming kutsilyo yan eh.
Oh, ito po ay lintik din ang hirap ng dinanas bago mapapunta sa akin. Oh. Ang dami niyang tinrabaho.
Oh. Parang gusto ko na nga rin mag-ipon ng gamit ng ganito.
At saka po ano, hindi ko naman to nabili lahat sabay-sabay.
Unti-unti no bro, no?
Oh, ari po'y taon bago ko sila naipon lahat. Hanggang ngayon eh, nabili pa po ako. Ako po yan, oh, hanggat ako'y buhay, bibilit-bibili pa ako ng tools.
Tsaka nakasimula ka na eh, no?
Oh, marami. Masarap ang maraming tools. Pag nagtrabaho tayo, nasa bahay ka lang.
Eh, kasi ano, eh, libangan siya bro eh. Halimbawa, alam mo yon yung parang,
Exercise na po pati, kasama ng exercise, yung hindi tayo may stress.
<chuckles>
Ang dami natin laruan. Kurudasei sa Japan.
Year, tanda mo pa ako anong year?
Eh, ito po ay ano, halos si 1800 din to. Wala naman pong, oh, ito po ay ano, 200 kilos.
1800, 100. 200 kilos. Ilang tao kaya bumuhat niya nung pinasok dito? So yung kadena bro, kaya may ganyan dahil para mag, ano siya, no, yung mapipi, magmapol yung ingay.
Matanggal po yung ingay niya.
Pero pag wala niyan bro, maingay, no?
Ah, para po itong kampana.
Mataginting. Parang kampana.
So, yung pala yung purpose niya.
Opo.
<laughs>
Ito, molye din to ng kalesa, itong isang ito.
So, ang daming mga molye guys, oh.
Ito.
Bro, teka muna para makita nila. Ang molye ng mga ano to, bro?
Willys po, di kanal, Willys di Basyada, Willys na walang kanal.
Willys. So, maraming, ayan, sa mga naghahanap ng molye, no, Willys, kalesa, marami po talaga dito.
Molye ng kalesa, molye ng Land Rover at saka F-150 na Ford.
Land Rover. Okay. Meron dito.
Hindi po tayo pwedeng gumawa ng mahinang klaseng bakal.
<laughs>
Hihina ang quality.
So, yan, molye ng mga Willys po yan, bro, no? Molye ng mga Willys, puro mga may kanal. Paggagawa niya po dito sa kanyang shop ay chill lang, hindi minamadali. Tsaka, yun nga,
Ichiro, dito ka lang.
pagkatapos naman nung gawa ay masaya ka po dahil sa materyales pa lang ay kakaiba na.
Masaya. Oh, madami.
Hindi ano eh, marami po tayong pagpipilian sa kanyang munting gawaan. So, ulitin ko po, ito ay mga koleksyon. Mga koleksyon niya po ito na ibinabahagi lang din po sa atin.
Pero,
Nakuha ko yung puso mo, kuya eh.
naagana lahat yan. Oh.
Mga koleksyon mo to na, oo, na
Ginagamit pati. Good working na ipagtatrabaho mo siya.
yung materyales pa lang po, koleksyon na po agad ito, pati yung kanyang mga materyales tsaka mga kagamitan ay koleksyon niya. Pag gumawa po siya ng itak, mga kutsilyo ay, yun po, nababahagian niya tayo ng kanyang koleksyon. So, ayun nga, bro, talagang from Jesua's Masias collection talaga eh. Collection to creation. So, kung ako bro maglalagay talaga nun, from Jesua Masias collection to creation. Di ba bro? <laughs>
Marami pong salamat sa inyong tiwala at sisipagan ko pa po pagbubutihin pa para po makagawa pa ako ng mas kakaibang knife at makabili pa ako ng materyales na mas quality at kakaiba na pag nagawa ko po siyang knife ay masaya.
Ayun, oh. Ayan.
Walang katumbas na kaligayahan.
<laughs> Ayun.
At tayo naman po ay saan man tayo nadoon, kung kayo order po ng knife, ay makakarating po sa inyo.
Ayun, oh.
At marami pong salamat sa inyong tiwala at sa lahat po ng panday, mabuhay po kayo.
Yun, shout out.
Sikapin pa natin na mapaganda pa natin ang ating trabaho at huwag nating sirain ang tiwala nila.
Yun. Yes.
At para po marami pang mga tao ang gustong umorder sa atin.
Eh,
Oh, sir, kaliwa, kanan.
ano ko eh, importante dyan yung panghawak eh, no?
Oh, kaliwa, kanan.
Yung hinahawakan mo ng,
Hindi, pwedeng kaliwa't kanan to. Ito.
pwede ba yan?
Oh,
O yun, no, may souvenir pa ako dito guys. Ayan, no?
isang gloves.
Diba? Materyales, pati pang safety equipment ay
Pag naghasa ng knife, kung kaliwete, Yan, pwede.
meron siya. Yung pinangahawak, di ba?
Oo, pwede.
Ito ako eh.
Ay di kanan.
Kanan, oo. O, di ba guys, oh, meron pa tayong souvenir na Davis, Whiting Davis.
David.
Di ba? O guys, oh. <laughs> Ay, mabigat din. Pero, pag sinuot mo siya, makakagalaw yung kamay mo ng free.
Stainless.
Di ba? Free siya. Maraming alam to si Bro Jesua eh.
Hindi, ang kailangan natin yung safety.
<laughs> Oo nga, ano kasi.
Oh, paghiwa mo, yan, kaliwat kanan yan.
Ah, oo nga, no? Hindi siya, ayun, parang kamay lang.
Masarap. Ano yan, yung bulletproof.
Oo, eh, oh. Thank you!